Talaga namang pag ang isang administration slate, ang palaging plano niyan, ang objective, ang tinitingnan niya, yung talagang winnability, dahil at yung mga sa tingin nila ay kayang-kaya na makakuha ng sapat na boto at siyempre na suportado ng makinarya ng resources ng administrasyon.
'Yun, oo. Mahalaga.
Kaya ang ano nila, they're packed with mga big names, popular names, mga kilala, name recall.
Hmm.
At nandyan nga sila, mga re-electionist, mga comebackers or returnees, tapos yung mga medyo bagong mukha pero hindi naman talaga bago sa larangan ng politika kasi mga kasama sila, kasapi sila ng mga political dynasties.
Mm.
So hindi na tayo nagugulat dyan sa listahan na yan.
Naku, 'yan.
Kung hindi ako nagkakamali, yung mga pangalan na yan, yung listahan na yan, yun na yung dinisclose noon ni Sen. Imee Marcos.
Mm.
Di ba?
Sila Imee, oo.
Yung mga yan, lahat ng mga pangalan na yan, nandun yung sa sinasabi ni Senator Imee Marcos.
Mm.
At yan ang mga inaasahan dahil nga nung nagkaroon ng alliance itong five major political parties. Now, pinapakita dyan na hindi pa rin talaga nagbabago yung
Mhm.
Mm.
voter psychology, yung political dynamics natin. Alam ng mga nasa administrasyon sino-sino yung mga ibebenta nilang mga kandidato given the electoral history in for decades already. Yung name recall, yung resources, yung may makinarya talaga.
Mhm.
So, ganun pa rin, walang pagbabago.
Mhm.
Pahirapan ang pagpasok ng mga progresibo, yung mga reform-oriented, yung mga talagang mga sinasabi natin ng mga pangkaraniwan na mga personalidad, na mga pwede talagang dahil sa kakayahan nila, may track record din sila, may kakayahan sila, may integrity sila, pero pahirapan ang pagpasok
Mm, may track record. Mm.
Mhm.
dahil nga masikip at laging may advantage ang administration party, ang administration slate. So, ang ano natin, walang pagbabago eh, kasi nga walang pagbabago sa political system. Nandyan pa rin yung mga political dynasties.
Mhm.
Walang halos pagbabago sa electoral system na hindi talaga nare-resolve for years, decades, yung problema sa massive vote buying pagdating ng election day.
Mhm.
And then yung voters education, hindi pa masyadong naipapadama yung awareness sa karamihan na gaano kaimportante na mag-vote talaga, mag-elect dun sa mga karapat-dapat.
Yung talagang yung mga hindi sumasali dyan dahil lamang sa pangalan, kundi sa mga pwede nilang maging ambag para talaga magkaroon tayo ng good governance.
Mm.